Ayan, mega love shoutout. Maulan na umaga sa inyo lahat mga kalogs. Ayan, naghanda tayo para sa ating biyahe sa Angkas kahit maulan. Ayan. And eto na, antay na lang tayo ng booking para makabiyahe. Ayan, at eto na nga, may pumasok na unang biyahe mga kalogs. Punta ng ano, ng San Juan de Dios Hospital eh. Malapit-lapit lang kahit may baha. Alright? Ayan na. Asan siya ngayon? Pick upin na natin. And yun na natin, baka may baha. At eto na, bigyan na natin siya ng kapote para hindi siya mabasa. Ayan. Alright mga kalogs, para naman good vibes tayo sa ating pasahero. Unang pasahero sa panahon ng tag-ulan. Ayan, ang helmet. Sana hindi amoy loob dahil basa sa ulan. Ayun si ma'am. Ayan, let's go, let's go. Punta natin. Ibigay ang ating kanyang kapote at helmet. Ayan. Dihintay na si ma'am.
Ate, pasot ah. Ate, oh.
Maangas kasi ng ulan, may stripes lang ako kuya. Malakas pa kaya ang ulan? Malakas pa yan?
Sana wala tayong madaan ng baha. Kung hindi. <laughs> Oo.
Kanina kasi baha eh. Yung mga, sa mga road na ano, madadaanan.
Opo, opo. Natin, oh.
Ayaw nga ako hatid ng anak ko eh. Mm.
Ah, may motor dapat.
Oo, asawa ko yung motor din kaso katutulog lang.
Ah.
Sa tindahan namin.
Okay.
Baka alam mo na, matulog.
Oo nga. Kapit lang po, ma'am, ha.
Lang.
In one hundred meters, turn left on West Service Road. Turn left on West Service Road. In one point seven kilometers. Stay to the right to Sales Road on ramp. Rerouting. You save three minutes via one hundred ninety-two Andrews Avenue West Pasay and avoid traffic building up on your route. Boulevard East Service Road. three hundred meters. Turn right. Then turn right. Turn right. Then turn right on Roxas Boulevard East Service Road. Turn right on Roxas Boulevard East Service Road. In two hundred meters. Turn left on S J D D. Turn left on S J D D. You arrived at
Ayan, papasok na tayo sa loob, no? Oh, hospital na ito na ang kanyang entrance, mga kalogs. Ay, nag-aantay ng mga kasama niya rito. Para lalabas daw po sila ngayon. Check out sila sa hospital. Alright, you know. Ayan, siyempre, tingnan natin kung magkano ang kanyang pamasahe.
Kasi hindi ka nagatan dyan?
Eh, okay lang po, malaki naman eh.
Ay, malaki na.
<laughs> Ano daw? Ano po?
Pwede ba, pwede ba kuya?
Hindi yan, hindi naman yan
Ay, bubok po eh.
Pwede ba mag-book ng ano pa, Chowking lang kuya?
Okay na po, okay na.
At ayan, happy good vibes si ma'am. Nakipagbiroan pa kahit basa na siya ng ano, ulan. Ayan, sana ganito lahat. Ah, pasahero. Thank you so much, ma'am, sa binigay mong tip. Ayan, thank you po. Ayan mga kalogs, waiting na naman tayo sa papasok na booking. Pero habang tumatagal, lalong dumidilim at lumalakas ang ulan. Ayan, paikot tayo mga kalogs. Mahirap na nga talagang kumuha ng pasahero ngayong panahon ng tag-ulan. Kaya lipat-lipat tayo ng pwesto. Ayan, bigla lumakas ulit ang ulan. Parang hindi na tayo nyo ang biyahe nito. Habang tumatagal, lumalakas ang ulan. Siyempre, iwasan natin ang baha. Kaya, siyempre, hanggang dito na lang mga kalogs. Kailangan na natin umuwi. Baka lumubog pa ang ating motor. Alright, see you next vlog mga kalogs. Bye-bye for the moment. Bye!